Dito tayo, dito tayo. Itong taong to, ang sabi niya, lilipat lang daw siya ng church.
Ay, may kilala akong ganyan.
Hindi naman.
Hello guys, ikaw ba ay religious na tao? Kung oo, anong masasabi nyo dito sa viral video na to? Panoorin nyo to.
Dito tayo, dito tayo. Itong taong to, ang sabi niya, lilipat lang daw siya ng church.
Ay, may kilala akong ganyan.
Hindi naman daw siya mawawala kay Lord.
Ay, kilala ko talaga yan.
Magdi-devotion pa rin naman daw siya.
Ay!
Magpe-pray pa din naman daw siya. Lilipat lang naman daw siya ng church. Hindi naman daw siya magba-backslide.
Ay, may ganon ba? May ganon?
Be, matatapos na twenty twenty-three. Ano nangyari?
Itong video na to ay meron ng almost one million views sa TikTok and meron siyang hashtag na Church TikTok at Christian TikTok or Christian Talk. So mukhang religious tong mga tao behind the video. Siguro grupo sila ng isang Christian ministry. Meron bang ganon? Hindi ko din sure kung para saan tong video na to, kung bakit nila ginawa tong video na to. Pero feeling ko, grupo nga sila ng mga religious people and siguro meron silang isang member na aalis ng church and yung dahilan sa kanila is lilipat na daw ng church. Kaya siguro sila gumawa or nag-shoot ng ganitong TikTok video para siguro parinig or patama dito sa isa nilang ka-member na aalis sa grupo nila. Feeling ko lang naman. And I think hindi din nila alam kung bakit aalis yung taong ito. Feeling ko kinausap nila and yung dahilan is, ano, ganyan, lilipat lang daw ng church, pero magdi-devotion pa rin daw, ganyan, ganyan. Viral tong video na to dahil nagmukha daw judgmental yung mga tao na nasa video. Parang ang labas eh, judgmental daw sila without knowing kung ano yung reason kung bakit lilipat ng church yung ka-member nila. I think hindi nila kinausap ng matino and agad-agad nag-shoot sila ng ganitong video para patamaan yung taong umalis sa grupo nila. And share ko lang, story time. Nung college ako, I think first year, second year college, that was way back two thousand nine or two thousand ten, naging part din ako ng isang Youth for Christ na group. Parang iba't ibang colleges siya. Nagsasama-sama every Wednesday, Friday, and Sunday. Para siyang, ayun nga, parang mag-worship, ganyan. And yung mga tugtugan is pang-banda talaga. So, medyo rock and roll siya. Uh, nag-enjoy naman ako, naging super active ako to the point na parang two or three times a week akong pumupunta doon sa, sin- sa sinihan na yon. Kasi sin- sinihan yung location or venue nitong worship na to. So, ayun na nga, uma-attend ako ng mga retreat, mga ganyan, mga school for leaders, ganyan. Pero ang ending is after one year or two years ata yun, umalis din ako dahil napansin ko na yung mga members, uh, medyo parang self-righteous na sila. And ayun, dumarating sa point na parang judgmental sila sa mga hindi naka-members. Parang gano'n, ang dami nilang side comments, pag may nakikita sila sa daan, and medyo na-off ako sa ganun. So ang ending is, umalis din ako. And nagbasa ako ng mga comments dito sa viral video na to. And ang sabi nga ng karamihan, kung ganito lang yung members or ka-member ko sa church, aalis din ako. Parang lima or more than ten din yung nabasa kong ganito yung comment sa video na to. And I agree naman, feeling ko ako din. And yun din naman yung reason kung bakit ako umalis before. And the way they talk doon sa video, parang yung mga facial expressions nila, parang ang toxic nilang kasama sa grupo. Feeling ko lang naman. So I think ang lesson dito sa video na to ay huwag maging judgmental. Especially na, ayun nga, kasama ka sa isang religious group and nag-upload ka ng mga ganyang videos against doon sa kasamahan niyong umalis, eh talagang magva-viral talaga kayo dahil iba yung pinapakita niyo outside the church sa ibang tao. And alam niyo naman ngayon, uso yung mga ganitong mga reaction videos, mga ganyan, cancel culture. So talagang maja-judge at maja-judge kayo ng maraming tao. Especially ngayon na lahat na may TikTok, lahat na may social media account, sobrang bilis nyo na mag-viral in a bad way dahil sa ina-upload yung video. So I think instead na maging judgmental kayo sa part nyo, dapat eh kinausap nyo muna yung taong umalis and alamin nyo muna kung ano yung mga reasons kung bakit siya lilipat ng ibang church. Baka hindi nyo alam, hindi lang masabi nung kasamahan nyo na kayo pala yung problem. Dahil sa katoksikan nyo, dahil judgmental kayo, feeling ko, yun din. Siguro kayo din yung dahilan kung bakit lilipat ng ibang church yung kasamahan nyo. So ayun, kausapin nyo lang ng maayos yung tao before kayo mag-upload ng mga ganyang guilt trip na videos. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa viral video na to? Lilipat din ba kayo ng ibang church kung ganito yung mga kasamahan nyo sa grupo? Comment down below. And kung nagustuhan nyo itong ganitong topic, make sure naka-follow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.